Ada yang masuk W C loh. Tenan ah.
Ih, ih biasa itu.
Apa? Mana itu foto di pistol?
Narito ang mga nakakatakot na mga video na hindi inaasahan
Bilmez mi abi? İstihbaratçı.
Bu, bu, bu bizi sıkıştırıyor.
na mangyayari ito sa totoong buhay.
Olmayınca Kızıyor.
La ilahe illallah.
Ang video na ito ay para lang sa mga matatapang.
Aa, simsiyah oldu.
Nakakatakot at kakilakilabot ang nakita ng mga ghost hunter na ito sa isang madilim na kabundukan. Ang kanilang nakita na nilalang ay pinaniniwalaan na isa itong aswang at makikita natin na ang mga mata nito ay namumula at nanlilisik ang mga mata.
Ömer hakikaten bayağı oldu ya.
Oo abi. Eşref abi, Eşref abi, Eşref abi.
Ha.
Gel gel gel. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Büyük ışığı bana ver. Büyük ışığı bana ver.
Abi.
Kaçırma, dur kaçırma yavaş. Dur bekle.
Az yaklaşacağım abi. Abi şuna bak.
Onur'un dediği gibi. Sims.
Ngunit ang mga ghost hunter na ito ay tila hindi tinatabla ng takot. Imbis na tumakbo at lumayo sa lugar na ito, ay patuloy nila itong kinunan ng kamera habang ang nilalang na ito parang handang sumugod upang lapain sila. Panoorin ang mga mangyayari sa video na ito na biglang umatake ang aswang na ito sa lalaking kumukuha ng video.
Gel gel gel. Dur.
Gel. Bak abi bak.
Abi geliyorum Eşref abi.
Abi şuna bak.
Oh yayılmış bu. Ne kadar da küçülmüş lan bu.
Oo abi. Zemşur. Zem.
Yapıyor.
Bilmez mi abi? İstihbaratçı.
Ee, bizi bu, bu, bu bizi sıkıştırmaya başladı ha.
Zemşur. Abi bak.
Bismillah.
Bak her zamanki gibi yapıyorlar bak.
Hı.
Bak görüyor musun abi?
İstedikleri olmayınca kızıyor.
La ilahe illallah. Aa, simsiyah oldu.
Niye?
Karena kita bakalan uh, sejauh ini nggak ada apa-apa ya.
Allahu Akbar!
Takot na takot naman ang lalaking ito dahil sa kanyang nakita na isang multo na biglang lumitaw sa kanyang harapan. Ang pangyayaring ito ay hindi niya inaasahan na magpapakita at biglang lilitaw ito sa kanyang harapan. Kaya naman sa sobrang takot niya ay napasigaw at napadasal na lamang ito upang sa ganon ay mawala ang takot niya.
Saya nggak tahu tadi eh, terekam jelas apa enggak ya. Jelas banget tadi. Allahu Akbar! La ilaha illallah! Allahu Akbar! La ilaha illallah! Allahu Akbar! La ilaha illallah! Apa itu?
Habang kinukunan niya ng kamera ang bahay na abandonado na ito ay may bigla siyang nakita na tila isang tao na nakakulay puti. Kaya naman sinundan niya ito at hanggang sa loob ng bahay na ito, at ito ang kanyang natuklasan. Nakakatakot at kakilakilabot na mga multo ang nakatira dito.
Assalamualaikum. Eh, ada yang masuk W C, guys. Ada yang masuk W C loh. Tenang ah.
Makikita natin dito na may paa na duguan at biglang paglitaw ng nakakatakot na mukha sa kanyang harapan. Dahil sa sobrang takot ay napasigaw ito ng malakas kasabay sa karipas ng pagtakbo papalayo sa lugar na ito. Ang lugar na ito pinaniniwalaan na mayroong taong tinapos ang buhay gamit lamang ang tali. Kaya naman lagi itong nagpaparamdam tuwing gabi.
Dalam tadi. Coba kita intip lagi, guys. Eh, bos. <laughs> Nggak jadi tak intip lagi aku. Wes rupane cocok ya Allah, ya Allah. Saya ragu-ragu, guys, sumpah.
Ang lugar naman na ito ay pinaniniwalaan sa tuwing gabi ay mayroong nagpapakita at nagpaparamdam na mga multo at aswang. Kaya naman ang ghost hunter na ito ay binaybay ang madilim na daanan at masukal upang mapatunayan kung totoo nga ba ang haka-haka at kwento ng bayan na ito.
Ser- ini seriusan, gue nggak bohong, suara perempuan anak-anak nangis loh. Aku takutnya hantu Sima sih ada di sekitar sini. Aduh, horor banget jalan. Astagfirullahaladzim, goblok, goblok. Itu apaan ya? Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullah,
At nang makarating niya ito sa lugar na pinaniniwalaan kung saan nagpapakita ang multo, ay dito niya napatunayan na totoo ang kwento-kwento. Nang makita niya nga ito, ay takot na takot siya at kasabay sa pagpabilis ng takbo ng kanyang motor papalayo sa lugar na ito dahil hindi niya na rin alam kung ano ang kanyang gagawin dahil sa nakita niyang nakakatakot na itsura.
astagfirullahaladzim, goblok, goblok. Itu apaan ya? Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim.
Nakakatakot naman ang kanilang naranasan sa basement ng building na ito. Makikita sa video na ito ay walang katao-tao bukod sa kanila. Kapansin-pansin rin sa video na ito na parang nakakaramdam na ito ng takot na para bang may isang nilalang na nakapaligid at nakamasid sa kanila.
Ya Allah. Ya Allah. Eh, eh, biasa stop.
Apa? Mana itu foto di pistol?
Ya Allah. Pi jalan, pi jalan.
Kasabay sa pagpakita ng multo sa kanila ay kasabay rin na namatay ang makina ng kanilang sasakyan at bigla itong lumitaw sa harapan nila ang nakakatakot na mukha ng multo. Kaya naman napasigaw na lamang ito sa takot dahil sa multo na mukhang bungo.
Asal? Apa jadi?
Pi. Pi. Dah, dah. Eh.